Oh, no, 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 no.
Yo!
Yo, yo, man.
Yo, yo, man. Huh? Yo. My slipper is wet.
Yan ang gusto kong inuman, yung may sumusuka. Doon natin malaman kung sino matatag.
Yo.
Pag sumuka,
Hindi ako lasing. Kaso wala, naduwal ako.
naduwal ang dami. <laughs> Tangin ng duwal yan.
Papasok ba ako sa work?
Sa balanggana.
Kaya lang sinukahan na yung paa ko.
Ay, dadali ka na.
Ni Boss Gaga.
Sa balanggana.
Yeah.
Oh.
Alright.
Wow! Akala ko, akala ko, tol, akala ko,
Sumamid sa ano ko, lalamunan.
Ice cream.
akala ko tatawag ng ambulansya eh.
Hmm. Mm-hmm. Bombero.
Uso pa rin pala yung ano dito, yung superstitious belief. What? Kasi ang tinawag niya, Wah!
Ang lalim na.
Ibig sabihin nun, superstitious belief na.
Superstitious belief, uwak tinawag eh. Tama, basa ano, pa ako.
Ibig sabihin nun, yung paa mo, superstitious belief.
Ayun. Superstitious belief.
Binanlawan ko na. Oh, banlawan ko ulit.
Banlawan mo ulit.
Yeah, yeah, yeah.
Banlawan mo ng noodles. Ano?
Ay.
Ay, naku po. My God.